Sigaw ng bayan! Bayan muna! Sigaw ng bayan! Ang Bayan Muna sa dalawampu't limang taon ng pakikibaka nito sa loob at labas ng Kongreso ang nanguna sa laban para sa pang-ekonomiyang kalagayan ng mga manggagawa, maralita, magsasaka at iba pang api at pinagsasamantala sinasamantalang sektor ng ating lipunan. Nanguna ang Bayan Muna sa paghahapag ng mga panukala para itaas ang sahod ng mga manggagawa, mapubliko man o mapribado. Sa panahon na kami po ay nanilbihan sa Kongreso, ilang pong mga panukalang batas ang isinulong para ang sahod ay umabot sa nakabubuhay na antas. Malayo sa nakabubuhay na antas ang pinatutupad ng mga nakaraang administrasyon kasama si Bongbong Marcos Junior Pamatay ang sahod, hindi pabuhay. Kung kaya't ang sinusulong ng Bayan Muna na ang sahod sa pribadong sektor ay hindi dapat bababa sa isang libo dalawang daang piso kada araw bilang pamantayan ng tinatawag na living wage. Dapat yan na ang pinakamababang sahod para mabuhay ng disente ang isang pamilyang may limang katao. At gayon din sa loob ng gobyerno, kasama ang ating mga kapulisan, dapat itaas rin ang sahod ng mga government employees. At ang pinapanukala natin, dapat hindi bababa sa thirty-three thousand pesos kada buwan ang minimum na sahod ng mga government workers. Yan ang ilan lamang sa isinusulong ng Bayan Muna. Ngunit walang silbi ang pagtaas ng sahod kung kumakaripas din ang pagtaas ng presyo ng mga batayang bilihin. Nasaan na ang pangako ni Bongbong Marcos na magiging twenty pesos na lang daw ang bigas? Nasaan? Ngunit malinaw na hindi at wala sa interes ng rehimen ni Bongbong Marcos na ibaba ang presyo ng mga batayang bilihin. At bakit? Sapagkat ang mga malalaking negosyante, ang malalaking dayuhang monopolyo kapital, ang mga malalaking Panginoong may lupa, nakikinabang sa mababang, mababang sahod at gayon din sa mataas na presyo ng mga batayang bilihin. Kung kaya kahit ang bigas, nangako silang bababa sa twenty pesos, gayon ang pinakamura ay forty-six pesos, malayong malayo. Gayon din ang presyo ng mga batayang serbisyo tulad ng kuryente, tubig, transportasyon. Ipinaglaban ng Bayan Muna Sa loob at labas ng Kongreso na ibaba ang presyo ng batayang serbisyo tulad ng kuryente, tubig at iba pa. Kamakailan lamang sa ipinaglaban ng Bayan Muna na unbundling o di kaya dapat uh, hiwa-hiwalay ang bawat charge na isinasampa ng mga distribution companies ay dapat makita ga- ganun din sa usapin ng produktong petrolyo. Ibig sabihin, dapat malinaw ano ang batayan ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Kaya kasama yan, tulad ng ipinaglaban ng Bayan Muna sa usapin ng tubig, ng kuryente, dapat ganyan rin ang aplikasyon sa produktong petrolyo. Kaya yan ang tuloy-tuloy na ipaglalaban ng Bayan Muna pagbalik sa Kongreso.